So yun, nagpo-post siya, ay nakarating sa atin, syempre Kalingap, talagang ano yan, kakalat agad yan. So nakarating, may nag-screenshot. So friend pala siya ng isang pang beneficiary natin. And ayun, ang sabi niya doon is parang ano, yun nga, sabi ko kanina, sarcastic yung ano niya. Tapos si Dr. Love daw yung <laughs> nag-vlog. Si Dr. Love yung nag-vlog. Kaya sabi ko kay Doc, Doc, huwag mo nang i-vlog, ano yan. Huwag mo nang ituloy yung pag-vlog dyan kasi negative agad oh. Di pa man lang nasikat, ano na agad. Ang laki na agad ng ulo, no? Ang laki na agad ng ulo, <laughs> di pa man lang na. So may nagpasa lang sa akin, si Grace. Nasa sa atin ni Grace. Kasi nakarating sa kanya yung mga screenshot. So, ingat din tayo sa mga binavlog natin kasi di natin alam sinisiraan pala tayo sa social media, sa mga Facebook ano niya, account. So, dapat talagang tulungan natin is yung karapat-dapat, no? Karapat-dapat po talaga. Hindi lang ano, unahin natin kung mahirap talaga sila. Unahin natin kung talaga mahirap. Kasi ano naman yan eh. Kung talagang kailangan nila ng tulong, ay talagang tawag dyan, willing talaga sila na magpa-vlog. And always tayong kausapin muna natin bago natin tutukan ng camera. Huwag tayong basta-basta matutok ng camera. Palagi tayong magpapaalam sa magulang, kausapin natin yung i-vlog natin, hindi yung matutok agad tayo ng camera. Kasi yan, kalingap nga yung dinadala natin. And baka minsan kasi pangit yung approach din natin, di ba, sa pag-vlog. So, ano pa rin, be respectful pa rin. Di porke kalingap tayo. Kasi gaya niyan, akala niya Kalingap Angels na siya. Eh, ang dami nang sinabi, nagyayabang na kaagad na, ano, na ay, Kalingap Angels na ako, ilalove team na ako. At ayaw daw niyang magpa-love team, ganyan, nag-post na agad siya. Huwag niyo akong ilalove team. May boyfriend ako, <laughs> parang ganun. Nagpo-post na po ng ganun. Bagong binablog. So, nung nakita ko yun, sino nagpa-vlog nitong ano to, batang ito? Tapos sabi ko, eh, nalaman na si Dr. Love pa rin nagpa-vlog. Sabi ko, Doc, huwag mo nang i-vlog yan, tingnan mo, oh. Di pa man lang sumisikat, ano na agad.
Ang laki, ang taas na agad ng tingin sa sarili. <laughs> Di ba? Sa kayang love team na yan, kusa yung dumarating. Hindi porke binablog ka na is ilalove team ka na agad. No? Hindi porke ano ka na is ilalove team ka na. Kusa yan nire-request ng mga viewers natin. Kaya yun, mabuti na lang mga beneficiary ko sa ngayon, no? Batch 1, batch 2, mababait, talagang natutuwa ako sa kanila. Natutuwa ako sa kanila. Kina Jovi, Marian, yung mga baguhan natin, si Kayla, di ba? Yung iba kasi, behind our back pala, nagrereklamo. Kaya yun, kagaya nung kanina, di pa man lang siguro nakikilala is ang dami na agad patama sa Kalingap. Nagpo-post sa social media, sa Facebook. At ang tawag pa kay Dr. Love, kay Manong daw, may pinapagawa daw sa kanya si Manong, na ganun. Parang kumbaga, nagreklamo siya sa FB. Sa FB siya nagreklamo. Sana, habang binablog siya, di na lang siya nagpa-vlog. No? Ayaw ko po, wag niyo po akong i-vlog. Sana na gano'n na lang siya. Pero ang nangyari, nung pagka-vlog pala, parang nagreklamo ata sa Facebook na nagpaparinig na, ala, Kalingap Angels na ako. Parang yung gano'n na sarcastic yung dating. Kaya yun, mahirap talagang basta-basta lang tayo mag-vlog. Kaya mag-ingat po tayo sa mga vlogger dyan, lalong-lalo yung dala ang Kalingap, pangalang Kalingap. Kasi lalo na dito, ano, medyo may, yun nga, masaya pa rin naman ako kasi ang dami naman na talagang sinusuportahan din tayo dito sa lugar natin. Dito sa Daet. Meron lang talagang mangilan-ngilan na hindi masaya. Pero mas marami pa rin naman yung suportado tayo. Kaya thank you po sa mga ano. Di niyo po yung kilala, di ko alam, bagong scout ata po yun. Di, ano, tatanungin niyo na lang si Doc. <laughs> Tanungin niyo si Doc. Kasi yun na nga, di pa nga na-upload ata eh. Di pa nga ata na-upload. Ganun na agad, no? Ang taas na agad ng tingin sa sarili. Eh, lahat ng na-vlog ko, sina Biancy, sila Carla, talagang napaka-humble niyan hanggang ngayon. Di ba? Alam kasi nila talaga yung turing ng Kalingap sa kanila is family. Pamilya po. Kaya, yan. Napaka-ano nila sa atin. Ang babait nila.
Dan Joy, please, drain na drain na kami. <laughs> Depende po kay Joy. No? Tanungin ko siguro. Baka nga sa birthday na ni Dan yan. <laughs> Sana naman wag, no? Para makablog pa tayo bago mag-birthday si Dan. So, yun lang pakiusap ko sa mga nagva-vlog na Kalingap, dala-dalang pangalang Kalingap. Unang-una, be respectful pa rin tayo. Huwag tayong basta-basta matutok ng camera, no? And, yun. Piliin natin yung deserving talaga. Hindi porke may itsura, hindi porke ano is agad-agad na natin i-vlog. Siyempre, kung mahirap, basta mahirap, or kailangan talaga ng tulong, yun ang unahin natin. Bonus na lang yung may itsura. <laughs> Bonus na lang po yung may itsura. Dapat yung karapat dapat pa rin tulungan. Yung masipag, unang-una yun, masipag, masikap, may respeto at may paggalang. Diba? Bonus na lang yung may itsura na yun. And ano pa ba? May dadagdag pa po ba? Ano pa pwedeng idagdag natin sa criteria? Tapos, and yan, hindi porke na-vlog is automatic Kalingap Angel na, no? Ang nagiging Kalingap Angel is ano pa rin yan, pili pa rin. Hindi lahat nagiging Kalingap Angel. So, hindi porke na-vlog ka ng Kalingap Partners o kung sino man is Kalingap Angel ka na. Akala niya kasi Kalingap Angel na siya eh. <laughs> So, yun.